Aktor na si Paulo Avelino inilahad na poprotektahan ang aktres na si Kim Chiu laban sa kahit sinong may balak na pabagsakin at siraan ang aktres. Nakikiusap na ang aktor na si Paulo Avelino sa lahat ng mga netizens na itigil na ang pagpapalaki sa isyu nina Kim Chiu at Xian Lim. Tila nakiusap na rin umano si Paulo Avelino kay Xian Lim na itigil na ang panggagamit kay Kim Chiu para lalong mapag-usapan ng mga netizens. Ayon kay Paulo Avelino, dapat ay itigil na ang mga ginagawa kay Kim Chiu dahil minsan ay nakakaapekto na ito sa mental health ng aktres. Iginiit na rin naman umano noon ni Kim Chiu na hindi na siya magbibigay pa ng pahayag patungkol sa naging hiwalayan nila ni Xian Lim. Mismong si Paulo Avelino na ang nakikiusap na sana ay tigilan na lamang si Kim Chiu at patahimikin na rin ang isyu nila ni Xian Lim. Kahit ano pa umano ang nangyari ay hindi na maibabalik ang nakaraan. Ayon pa kay Paulo Avelino, na huwag nang pilitin si Kim Chiu dahil hindi talaga ito magsasalita ng kahit ano bilang pagrespeto sa naging relasyon nila ni Xian Lim. Ano ang sa inyo sa balitang ito?